Alright, thank you for watching our channel, Rosana Ilyas. This is Azad Kashmir, Pakistan.
So, hi mga sis! Exercise day 2. Mag-ano tayo, mag-twister tayo. Ay, ito yung gamit ko, oh. Twister machine. Buti sa bigat ko, hindi ano bumigay. Masakit sa mga taligiliran, mga sisi. Siguro ito na yung effective na yung mga ano dito nagagalaw. Ah, masakit yung dito. <coughs> Maghula hop naman tayo. Guys, hula hop tayo. <coughs> Di man ako marunong eh. <coughs> Oh. <laughs> Seryoso. <laughs> Ang resulta nito, mapapagod ka sa kakuha sa baba.
Oh, huhulog ko eh. <laughs> Ah! Uy. Papawisan na tayo sa kaka-ikot. <coughs> Oh. <coughs> Ano kasi masakit yung dito. Oh. <coughs> Magsumba naman tayo. Abangan bukas yung ating zumba-zumba. Tomorrow, tomorrow. Mag-twister muna ako, magpapawis na ako. Kasi oh, may pawis na tayo kunti. O, diba? See you tomorrow, mga sis. Mag-twister-twister muna ako. Pawis-pawisan ng kunti. Mag-burn yung calories kahit 1 calorie, 2 calorie per day, okay na. Hinay-hinay. After mag-exercise, magplantsa sa damit ng mga pari. <laughs> Joke lang. Plantsa. O, wala na akong plantsahin doon banda, oh. Wala na. Itinupi ko na, tapos si plantsa. Tapos, bukas, maglaba na naman ako ng mga ano yung 2 linggo, 2 weeks. 2 weeks na pag ano. <coughs> Ako guys, parang nabinat ako. Uy, masakit yung mga dito ko. Oh. Pag iganon press-press mo. Lalo na yung dito, ganyan, ganyan, masakit. Oh. Ang sarap magpa-massage, yung whole body massage. Yung ba yung pang-probinsya na massage? Yan talaga ang buhay. Laban lang. Laban Japan. <laughs> Malaki pa ang katawan. See you tomorrow for other next video.
Ciao noi. <laughs> समी तो पोड़ी रखे हाँ मामा उठी तो नसी ना जाई। सिरा भी नहीं जाना जा रहा। बस बस हूँ सिरा भी।
No, no, no. کیا آخنی ہن؟ نو، نو۔
کون ہے؟
ماں تھوڑی ہے، نہیں، نہیں، نہیں۔
کتھوں آیا ہے؟ کون ہے؟
اتھے منڈی لائی تے آنی یار، نہیں، نہیں، نہیں۔